Patay na pero biglang nabuhay ang isang lola sa Thailand.
Dadalhin na raw sa punerarya ang matanda nang bigla itong dumilat. Naritong report.
Siya si Lola Pua Sipueng na taga Thailand. Sa edad na eighty-five years old, nakakapaglakad at nakakapagsampay pa siya. Pero nitong February five, nagulantang ang pamilya ni Lola Pua. Bigla na lang kasing hindi nagising ang matanda. Nawalan siya ng pulso at tumigil sa paghinga. Tumawag sila ng ambulansya at sa loob ng apat na pung minuto, patay na si Lola. Nang dadalhin na sana siya sa punerarya, abay si Lola biglang dumilat. Nagulantang ang mga kaanak ni Lola Pua. Tila pangalawang buhay, animoy bagong panganak at tila nagpapababy raw ang matanda. Nagtantrums pa si Lola Pua at nag-crave ng sweets. Dahil dyan, pina-check up nila ang matanda. Ayon sa doktor, dahil sa edad ni Lola Pua kaya biglang nagbago ang ugali nito. Hindi naman maipaliwanag kung paanong nangyaring nabuhay ang sinasabing namatay na matanda. Pero ang mahalaga, nasa maayos ng kalagayan si Lola Pua. Nagbabalita mula sa Frontline, Caricator, News five.